Uh, maayong gabi sa inyong tanan, mga kamutya, uh, sa aking mga supporter at sa aking mga subscriber. Uh, <clears throat> magandang gabi sa inyong lahat. Dito naman tayo, meron naman akong ipapakita sa inyo na aking nakalap na mga mutya. Sana ma og sa dito pa sa amin makaangay kayo nito. Uh, sana niniwala lang ha. Kung hindi naniniwala, uh, mag-skip lang kayo sa inyong mga videos sa inyong nagustuhan. Ito naman ang sa para to sa mga naniniwala. Uh, una sa lahat, mag-shout out tayo sa aking mga YouTuber, uh, subscriber. Sana mag-subscribe kayo palagi sa aking YouTube channel, mag-views. Malaking tulong na yon sa akin. Magpasalamat ako sa inyong lahat. Uh, ito, uh, i mag-shout out tayo ni Ronilo Esteban. Jan bro, shout out dyan bro, at sa lahat ng mga pamilya mo. Si Leo Dapat bro, shout out dyan. Sana nandyan ka lang sa ma, uh, maayos na kalagayan dyan. Si John Jasani, shout out. Si Nining Ngal Mansa, shout out dyan. Si Lo, Los Bimin T V, shout out. Si User C B L D, shout out. Si Johnny Tixi Vlog, shout out dyan. John Mida Tiston, shout out dyan ma'am. Chris Paul Tubong Banwa bro, shout out. Uh, Job Official Vlog, shout out dyan. Renzo San Sano, shout out. Rian T V, shout out. Bong Villanueva, shout out dyan. Sib Boniti, shout out. Sana nasa mabuti lang kayo lahat ang mga ni-comment at sa ni-subscribe sa aking mga ah, sa aking vlog.
Sa aking YouTube. Sana hindi lang kayo mag uh, mag iba, malugod lang kayo sa aking ano, makatulong mo sa akin. Salamat sa inyong lahat. Ito ang una kong ipakilala. Ang kunti ko lang alam, uh, alam, kunti kong mga mutya. Ipag, ito ang kabibi na ano, kabibi ito na sil, kinason dito sa amin. Ito ay na ano na, na giging bato na. Ito ay tunay na mutya ito kay ito naging bato naman siya, oh, malakas. Mm, ayan oh, maglalabo pa ang ano. Ito ang mutya ay kung marunong ka lang magdala nito, magkabisa nito pag mabuting hangarin mo at mabu- maganda ka sa yung ano kapwa-tao, ay magka, lalong magkabisa nito. Sa paggamit nyo lang, uh, magkabisa nito pag ma maayo ka sa siga pareho nimong tao. Uh. Ito maganda ito. Marami ang mutya, maraming dalang ano, depende sa depende sa hiling mo, sa hiningi mo, depende. May mga swerte, proteksyon sa pamumuhay, pangamigo, lahat. Proteksyonan ka nito, hindi ka ano basta-basta pag mayroon ka nito. Sa paggamit mo lang, yun ang maganda nito na kuan. Pwede ito ibabad sa tubig at inumin. Itong mutya na ito, maganda ito sa pang palinis ng ano, pantog. At ito namang isa ay dito sa amin, ito ang duguan, yung duguan ng dagat. Ito, ito ay na nagiging bato na siya. Ito ay ang maganda. Pero pag magtangan ka nito, pag matigulang ka, ah, magkamang-kamang lamang ka. Buhay ka, mataas ang buhay mo nito. Yun o, yun ang tiyan niya.
Pero may pa pampaswerte ito. Ito ang mutya ng duguan. Yan o. Yan, yung sa dagat, yung parang ano, pag pinu, pinulot mo, kunin mo, magdugo siya, ano, magdugo, bumubuga yung dugo niya. Yun, ito. Ito nagiging bato na. Yan. Oh. Oh, maglalabo pa, may may kunat at balat nito. Pampaswerte sa buhay. Ito ay ano siya, abunan siya siya sa mga balas sa dagat. Balas lang ang kinakain nito. Hmm, yun. Magaganda ito na pamproteksyon, pampaswerte. Ito ang mutya na ito. Ito naman ang kabibi kong brown. Oh, dilaw. Ito ay pampaswerte nito. Oh. Ito ay maliit lang. Yan, dilaw siya. Yan, oh, nakita nyo. Yan, oh. Ito ang mga malakas na mga mutya. Pero nakadepende, ang mutya nakadepende sa sinong magtangan nito. Pag mabuti ka, lumalakas ito. <clears throat> Ang mutya talagang parang ano, mag-wish ka. Mag-wish ka talaga nito, hindi ito gagana kung wala siyang ano, wala siyang ini wala kang mag hindi ka mag-wish, uh, wala talagang ano. Yan ang paggamit ng mga mutya. Ito naman ang isa ay mutya ng ano, mutya ng mahogani. Ito ay ang mahogani na naging bato na. Ito, mali ito. Parang puso ng saging. Ito, oh. Ah. Ito, matigas na. Ayan. Ayan, oh. Maglalabo pa rin, oh. Ito ang mutya ng mahogani. Pero ito ay sa akin muna ito na mutya. Hindi ko to paano palimusan. Yan, oh. Yan. Bato na siya.
Yan, maganda ito sa pangproteksyon, pampaswerte. Ito, ang mutya ng mahogany. Ah, naging bato na. Yan. Ito namang isa ay buto ng lansones. Nagiging bato na rin. Yan o. Maglalabo pa siya o. Yan o. Ah, buto ito ng lansones. Unod niya ba? Unod. Wala nang ano. Wala nang tipaka. Ito, bato. Ah. Ah. Ito ang magandang pampaswerte sa hanap buhay, apply, trabaho. Pwede itong dala-dalahin. Sana wala itong ano, pangontra. Hmm. Ito namang isa ay mutya ng isol ng manok. Ito, isol ng manok oh. Pero si sinag ito. Sinag ito sa ano, sa flashlight. Oh, yan oh. Oh. Kita niyo? Oh, oh. Yan. Sumisinag oh. Yan. Oh. Pag ilawan, ito ay isol ng manok. Nakita niyo ang ano niya. Oh. Yan ang isol ng manok. Naging bato. Ah, maganda ito sa pang ano, pang chicks. Ito, maganda ito ay palaging sumusunod ang chicks nito. Pero wag lang kayong, kung kayo ay ano na, minyo na, ah, hindi na kayo mang, mang chicks kay biyaan mo sa inyong asawa ana para rato sa mga tagsaanon o ulitaw. Pwede itong mutya na ito. Ito ay buto ng tambis na, na nagiging bato na. Oh. Buto ng tambis. Oh, yan. Oh. Mutya natin ay may bisa ito. Depende sa magtangan. Oh. Bato.
Yan o. Ito ang mutya, buto ng tambis. Yan. Yan, pampaswerte ito. Kasi ang tambis ay masarap. Uh, may, may tubig, hindi mainit, prutas. Uh, ito ang mutya ko ng ano,
Man niya ang thing.
parang mata ng mata ng aso. Yan o. Yan o. Pailawan natin.
Nandi eto lang
Yan, pailawan natin o. Marami siyang ano. Yan, sa ilalim o. Marami siyang sa ilalim, maraming oh, yan. Kita niyo.
Lanta sa tani malinga man ta.
Oh, may rainbow siya sa ilalim.
Na then up then human lanta na tay.
Yan. Itong para na to siyang mar marble.
Ikaw ra mo gunay ka.
Pero bihira ka makakita nito. Mata ng aso. Yan o. Para po siya mata ng para pong mata ng ano, iring. Yan o. Oh. Yan. Maganda ito. Dala-dalahin pag magabi, ah, makita mo ano, pampaswerte rin ito na mutya. Ito ang bato natin, bato ara. Pero sinag ito. Yan o. Pailawan natin. Wala kasi akong isang cellphone. Pero dito lang natin ipailawan para ma, ma ano natin.
Ay na daddy.
Ah, hindi ito. Hindi ito sisinag. Kunti lang sinag niya. Bato ara na bato. Yan o. Hindi pa nalinisan. Pero malakas ito. Maganda itong bato na ito. Sa pangpaswerte. Proteksyon pwede ito. Pangkalatan ito kay bato ara.
Yan. Uh, <clears throat> yun lang ang ipinakita ko sa inyo. Sana uh, masaya kayo sa aking ipinakita. Uh, mo uh, mahangyo ko sa inyo nga mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. Paki-like at paki-share naman.
Sana ka dong?
Sa pag maabot natin yung ano, ano natin, ako na ang bahala sa inyong lahat. I-pray ko, i-pray ko kayo sa kayong lahat. Sana nasa maganda kayong kalagayan dyan. Pasensya lang kayo sa aking mga Tagalog kasi uh, Bisaya kasi ako, hindi pa ako marunong magtagalog. Hindi ako hanas. Kayo lang ang mag-intindi sa akin. Salamat at mayong gabi sa inyong tanan.